Ayun guys, bale nandito na tayo sa pinaka-world natin. Bale, ito na, ito na siya. Ito na yung pinaka ano natin. Ginagamit na natin ngayon yung gamepad. So, ang gagawin lang dito ay, bale creative to guys. Ah, uh, itatry natin mag-place ng block. Bale, mine daw ay R T and pipindutin natin yung R T. Um, R T. Okay, R T. Yan, bale nag, nasisira siya, no? Nasisira yung block kapag pinipindot mo yung R T. So, yan. Ito yung R T. Yan, ayan o. Oh, Yan yung R T. And kapag ka naman drop, bale ito, ito yung drop. Oh, wait lang nga. Wait nga lang. Bale, i-ano natin, i- gawin nating araw. Gawin natin siyang araw. Time and time. Okay, wait, wait, wait. Time and day. Set day, yan. Wait. Yon. Bale, <laughs> bale, oy, asa na yung ano natin? Saan yung mga gamit natin? Bale, ang Y ay inventory. Pipindutin natin yung Y, ah. Y. <laughs> Oh! Bale, guys, ito na yung, ito na yung pinaka ano ng gamepad natin. Bale, siguro kukuha tayo ng isang block. Block, bale, take one. Um, take one I R. And wala tayong R. Siguro select. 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 Bakit? Wala tayong R. So, A? Nice. A siya. A. Bale, A ang pipindutin nyo and back ay B. Letter B yung back. So, ang gagawin natin, siguro try natin mag-bridging kasi maraming nagbi-bridging gamit eh. Bale, A ay talon. Talon din yung A. So, paano maglagay ng block? Uh, L B? R B? R, ay, wait, wait, wait. Bale, ito yung pipindutin para, ano, wait. Hindi pala to. Wait. Back. Ito, back. And, ito. Ito, bak, ay, hindi, mali. Mali nga pala. Ito. Nice. Ito. Ang pipindutin para ano ay L B. Ito, yan. Bale, ito try nating maglagay ng block. So, to, A. A and, ito. Yan, nice. Ito yung paglagay ng mga block. So, yan. So, to try natin mag-bridging kasi marami nagbi-bridging dito eh. So, yun. Bale, guys. Wait. Try natin mag-ano dito. Bale, yan. Bale, tapos na tayo, guys. Bale, ang gagawin natin ay try natin mag-bridging. So, yan. Try muna natin mag... Crouch, ay, crouch. Crouch tayo. Bale, paano ba mag-crouch dito? B. Oy, tama. Bale, bale, ito yung mga first person ah. Ito, first back, first front, back, first, first, back, ay, front, first person view, and per, ano, third person back. So, fir-, first person natin yan. Bali, mag ano tayo, bridging. Mag-bridging tayo, guys. Bali, mag-crouch tayo, mag-crouch. Paano nga ba yung crouch? To, yan. Naka-crouch na tayo. Bali, magpe-place tayo ng block. Yan. Wait, wait, wait. Okay, so talon. Wait lang, di pa ako masyado sanay. Sorry. Okay, place, place. So, try natin mag, ano. So, hindi na ako magka-crouch. So, try, try natin mag, ano, mag bridging. So, let's go. Ah, hindi ako marunong. <laughs> Hindi ako marunong. So, well yun guys, uh, ito muna yung, yung testing natin and, ayan na. Bali, double tap yung A para makalipad. So, and hold nyo lang A para makalipad pa, para makataas. And, ang sprint ay i-double tap nyo lang din yung, yung ano, yung pinaka-analog dito. Ayan, yung analog. Ito yung analog, yan. And A para makatalon-talon. O, tara, talon-talon tayo dito. Bale, yun lang. Ito muna yung pinaka-series natin. Ayun yung ginawa nating bridge. Yung bridging natin, wala, o, try natin. So, siguro dun, dun muna natin tatapusin yung pinaka-video natin para sa araw to, guys. Ah, uh, ah, uh, bale yun. Tinry ko lang talaga in mga next episode ay meron na tayong gamepad. Ay, may, may facecam na tayo kasi hindi na tayo magaganto. Hindi na tayo gaganon. Gets nyo? So, yun. <laughs> Bale, yan. Ano na tayo? Wait, di ako marunong umano. Di ako ma... <laughs> Hindi ma-double tap yung ano. Yan. Bale, mag-outro na ako guys. Bale, yun lang yung pinaka-video natin para sa araw na to, no? Give this video a like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka kada upload ko. And yun lang, ah, uh, siguro susunod na mga episode natin ay may facecam na tayo. So, share ko lang, bale, share ko lang talaga na meron na tayong gamepad na gagamitin. So, bale, ang may may-ari na itong gamepad na to ay yung tito ko. Shoutout kay Tito J. Bale, tito ko siya and binigay niya sa akin yung gamepad kasi uh, nagpadala sila ng box. So, yun. Um, pinadala nila and may kasamang gamepad. So, hiningi ko to da. Hindi, hindi, hindi ko naman hiningi. Nakita ko lang. Tapos, hindi niya naman daw ginagamit. And yun. <laughs> Bale, yun lang yung pinaka-video natin para sa araw na to. Give this video a like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka kada upload ko. And yun lang. Don't forget to pray before sleep. To God be the glory, chill, and peace out.